Ayan mga idol, dami na ito. Tayo na dito ulit sa laot, taga pamburot-burot. Shoutout nga pala mga idol sa inyong lahat. Kung saan naman po makakarating ang ating video, paki-share lang po at paki-like na rin na lang po mga idol. Tayo dito ulit mga idol, nagpamburot. Ay, ito na. Ay, burot-burot na ito mga idol. Oh, mga idol, oh, burot na. Tanghali na mga idol, dumawi ang burot. Ayan mga idol, burot-burot na na. Yan na. Oh. <laughs> Tanghali na mga idol, dumawi ang burot. Ay. Kaya idol, ano masarap na luto sa inyo nito mga idol? Itong burot-burot na re. Napakatabang isda nito mga idol, itong burot na re. Mahilig lang kami nito lutuin, eh, puro inihaw, pirito, tapos sinigang. Yan ang luto namin alam dito mga idol. Sa inyo mga idol, sa palagay nyo, ano masarap na luto din eh?